Ito, Alaska Evaporada. Pag tatlo binili mo, so meron kang garantisadong kita na 8 pesos. So, paano magpresyo niyan? Ang presyo niyan sa resibo ay, ang tatlo ay, yan, Alaska Evaporada 360 gram, 95.65. So, i-round up natin, gawin natin 96. So, 96, ipa-plus natin yung 8 kasi nga garantisadong kita. Plus 8. So, bale, ang price niya dapat ay 104. Divide 3 para makuha natin yung presyo ng bawat isa. So, meron siyang 34.6. I-round off mo siya, magiging 35 na siya. So, ang presyo niya ay 35 ang puhunan. Pero pag binenta mo siya, so plus 20% ng 35. So, magiging 35 na siya ang bawat isa. Ang 20% ng 35 ay 7. So, plus 7. So, magiging 42. Yan na yung ibebenta natin sa customer natin pag 20% ang pinatong nyo. Pero ako, 40 pesos lang ang benta ko para walang putal.